Morning, guys. Andito tayo sa taniman ko. Ayan. Ayan o. Makulimlim pa rin. Lagi umulan dito, magdadalawang buwan na puro ulan. Dahil sa shear line. Ayan guys, ang panahon. Magbuta na ako, guys. Kasi lagi ko nilipunga eh. Dito sa daanan namin. Ayan o. Putik. Ayan. Kaya di ko naalisan ang alipunga. Ayan. Tignan mo yung taniman ko, oh, guys. Puro dilaw. Dami nakukuha ko dyan ng bungang patola. Ngayon kumunti dahil sa ulan. Dumilaw na. Tatanggalin ko yan lahat ng mga dahon, guys. Topic natin ngayon, guys, banggaan ng Marcos Duterte lalong tumitindi, guys. Abangan natin ang susunod na kabanata. Sa kanilang bangayan ng Marcos Duterte. Sa tingin nyo, guys, sino ang ma-impeach? Sara o si PBBM? Ayan, guys. Abangan natin, guys, sa kanilang dalawa. Ang pag-aaway nilang dalawa. Lalong tumitindi ang kanilang awayan sa politika. Ayan. Di na napapansin ang mga presyuhan sa palengke, lalo ng bigas, guys. Lalong tumataas. Yung binili namin bigas, 2,350. Pinakamura lang yun. Kaya, bibili kami sa katapusan. Tingnan natin kung magkano na ngayon ang presyo ng bigas. Ang binibili namin bigas, pag bumibili kami ng bigas, hinahanap namin yung maalsa para tipid. Pero binili namin last na bigas, 2,350. Hindi siya maalsa. Mas maganda maalsa ang bili ng bigas. Yun, doon sa binibili namin, kung alin ang bigas na maalsa, sa sunod namin bili, wala na yung hinahanap namin. Kaya sa katapusan, maubos na yung bigas namin, bibili naman, bubili kami kung magkano na ngayon ang presyo, guys. Kaya, lalong hirap ang Pilipino. Sa bilihan ng bigas, hirap, lalong tumataas.
Sana mapansin ng gobyerno ang lalong tumataas na bilihan sa merkado. Puro sila politika, away sa pwesto. Yun ang masabi ko, guys. Bye. Peace.